O ngayon, araw ng Pasko, dapat magbigayan, okay? Magbibigay tayo sa mga Aeta, okay? Mga kulot, mga taga, ano yun, oh, Pampanga, okay? O ngayon, araw ng Pasko, dapat magbigayan, okay? Magbibigay tayo sa mga Aeta, okay? Mga kulot, mga taga, ano yun, oh, Pampanga, okay? Eto na, pakita ko sa inyo para mabigyan natin sila ng kasiyahan. Okay? Mabusog naman sila. Ito ay galing sa aming puso. Ayan. Ito, ito. Na. Ayan na po, naka-ready na, naka-repack na sa plastic. Mga ibibigay natin sa mga Aeta at sa mga batang nais ng mga ganitong candy. Sa araw ng Christmas, magbigayan po tayo. Give love on Christmas Day.
Candy.
God bless po sa inyo lahat. Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. God bless po.
Salamat po sa anak ko sponsor.
Salamat po sa ibang
Ang anak ko si Brian.
<laughs> Sa aking anak na si Brian. God bless po. Yan, marami na yan para sa mga bata.
Hindi sa
So, ito na po tayo muli. Dahil Pasko ngayon, ito pa ang ibibigay natin bukod sa spaghetti at puto. Meron pa para sa mga bata. Okay? Sa mga bata. Dahil para sa bata rin ang araw ng Pasko. Para kay Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas sa kanyang pagsilang. Okay? Na ating ginaganap taon-taon, December 25, ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Magliligtas sa buong mundo. Okay? Manalig tayo kay Jesus, tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo mapapahamak ang ating mga kaluluwa. At sundin po natin ang kalooban ng ating Diyos. Yan. Lalagay na po dyan. Yan. Sa plastic. Okay? Para sa mga Aeta po yan. Yan. Aeta dito po sa Pampanga. Sa karamihan sa kanila, taga Porac. Yung iba, nagbebenta ng mga gulay. O mga ube. Mga ganun. Mga prutas, saging, kamote, kung ano yun yung pinagbebenta nila. Okay? Nandun sila, makikita po natin sa gilid ng ano, school sa City of San Fernando, Pampanga, sa elementary school. Okay? Doon po sila. Integrated school sa elementary. Yan po, ilalagay na. Yan.
Para sa mga bata yan. Okay? Yan. Para naman na mabigyan natin ng kasiyahan ng mga bata. Mga bata, bata. Dahil bata sila, wala silang alam sa kasamaan. Okay? Ganun ang gusto ng ating Diyos, ang wala tayong muang sa kasamaan. At hindi po tayo gumagawa ng masama. Yan po ang ibig ng Diyos, gumawa po ng mabuti. Yan. Tuloy-tuloy po lang po tayo mag-repack ng mga candy para sa mga bata. Okay? Marami pa po yan. Mamaya na po. Ito, yan. Ito yung puto. Yan. Luluto pa lang. Dito natin luluto sa rice cooker. Okay? Tingnan natin. Oh, medyo maluluto. Ayun. Yan na siya. May cheese na siya. Oh, luto na yan pagka ganyan. Halos. O kaya, bigyan natin ng 30 seconds, 50 seconds. Okay? Paluto na ang puto. Yan, ginagawa natin yan. Ito pa. Yan, piniprepare na dalawang puto, saka spaghetti. Ito yung spaghetti na wala pang sauce. Ito yung sauce niya. Okay? Yan, nilalagyan na. Para sa mga Aeta yan. Bibigay natin sa kanila. Dahil ngayon ay Pasko, dapat magbigayan. Binigyan tayo ni Lord, bigyan natin sila. Okay? Share your blessing. God bless. Para pagpalain po tayo ng Diyos, gumawa po tayo ng mabuti sa araw-araw at tumulong tayo sa ating kapwa. Yan na. Yan, marami na yan. Okay? Yan pa, ipe-prepare pa. Ilan pa yan? Yan, 30 pieces yan. Yan. Okay? So, yan na. Salamat po. Yan. Ready na. Ready, ready na to para sa ibibigay natin sa mga Aeta. God bless po sa inyo lahat. Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel para lalo, lalo po tayo makatulong sa ating kapwa. God bless po. At maligayang Pasko po sa inyo lahat at masayang bagong taon. God bless po. Ingat po palagi. Lagi mag-pray at lagi magbasa ng Bible every day, day and night. Para magtagumpay po tayo sa buhay at giginhawa ang ating buhay. Para tayo pagpalain ng Diyos. Magmahalan po tayo araw-araw, hindi lamang Pasko. Dahil ang ibig ng Diyos ay laging nagmamahal sa kapwa. Nagmamahal sa ating Diyos. At sumunod, sumunod po tayo sa ating Diyos. Salamat po. Yeah, okay na po lahat ito. May prepare pa po. Salamat. Ayan, pinamigay na natin sa kanila. Ayan na yung mga Aeta. Ayan. Bigyan natin ng candy. Ayan. Hawak-hawak niya na yung candy. Ayun. Naka-plastic.
Ayan na siya, oh. Tapos yan pa, oh, mga Aeta. Sila ating unang priority, binibigyan ng pagkain at candy. Okay, salamat po. Tulungan po natin kung gusto nyo maging parte ng aming pagbibigay, pagtulong sa kapwa, mag-message lang po kayo kay PM.
Mga nagtitinda, nabigyan natin. Pagpalain po tayo ng Diyos. Pagpalain po sila. Sana umunlad ang buhay nila. God bless po sa inyo lahat. Yan, yan. Ayan po. Ayan. Okay, God bless. Salamat po sa lahat ng mga nanood ng aking video. Sa mga gustong tumulong, mag-message lang po kayo para makatulong tayo sa ating kapwa, ang mga nangangailangan. God bless po. Ingat. Merry Christmas po sa inyo lahat. Happy New Year.